Isang mensahe ang naipublish sa mass media. Ang mga sayantista ng NASA ay naglabas ng isang emergency warning. Isang asteroid na kasing laki ng Egyptian pyramid ang patungo sa ating planeta. May mataas na posibilidad ng pagbangga. Ang petsa ng posibleng pagbangga ay sa May six, twenty twenty-two. Agad, sinabi ng ilang eksperto na kung ang ganoong asteroid ay tatama sa Earth, ang lakas nito ay katumbas ng two hundred thirty kilotons ng T N T. Ito ay katumbas ng humigit kumulang fifteen Hiroshima explosions.
Ang asteroid ay pinangalan ng two thousand nine J F one. Karaniwan, ang mga siyentista ay gumagamit ng meters, kilometers o astronomical units sa pagsukat, ngunit hindi physical na mga objects tulad ng mga Egyptian pyramids. At anong klaseng pyramid ba ang tinutukoy nila? Tinignan namin ang opisyal na website ng NASA at walang nahanap na salita tungkol sa two thousand nine J F one. Walang nakitang mga nag-aalarmang headline tulad sa ilang media sources. Sa ngayon, mukhang isa na namang fake news ito. Nag-react na ang Russian Roscosmos Space Agency sa babala. Nagsagawa ang ahensya ng ilang astrometric observation sa paggalaw ng asteroid at nalaman na sa halip ng Mayo six, lalampas ito sa Earth sa Mayo fifteen at mangyayari ito sa ligtas na distansya na twenty-three million kilometers o fourteen point three million miles. Bagamat itinuturing pa ring potensyal na mapanganib ang object, ang antas ng panganib ay hindi lalampas sa one is to one million seven hundred thousand. Ibig sabihin, malaki ang eksaherasyon sa panganib.
February fifteen, twenty thirteen, Chelyabinsk Region, Russia. nine twenty A M, local time. Isang nagliliyab na bola ang tumawid sa kalangitan na nag-iwan ng makapal na trail kasabay ng isang malakas na dagundong. Ito ang paraan kung paano nalaman ng mundo ang tungkol sa Chelyabinsk meteorite. Lumabas na isang asteroid na may diameter na eighteen meters, fifty-nine feet, at mass na eleven thousand tons ang pumasok sa atmosphere ng Earth sa bilis na eighteen point six kilometers per second o eleven point one miles per second. Pagkalipas ng thirty-two seconds, gumuho ang celestial body at naglabas ng shockwave. Ayon sa pagtatansya ng NASA, ang enerhiyang inilabas ay four hundred forty kilotons ng T N T.
May kabuuang one thousand six hundred fifteen tao ang nasugatan. Bukod pa rito, nasira rin ng shockwave ang mga gusali at ang kabuuang pinsala ay humigit kumulang thirty million dollars. Sa parehong araw, nagbigay ng babala ang NASA tungkol sa asteroid na pinangalanang Duwende na lumipas sa layong twenty-seven thousand kilometers, sixteen thousand seven hundred eighty miles mula sa ating planeta. Napagtanto ng sangkatauhan kung gaano kalaki ang maaring maging epekto ng pagbangga ng asteroid. Nagsimula ang mga Autonomous Observation System ng regular na pagsubaybay sa kalangitan noong nineteen ninety-one. Sa pakikipagtulungan sa U S military, nilikha ng NASA ang Near-Earth Asteroid Tracking Program. Mabilis na dumarami ang bilang ng mga kilalang Near-Earth Asteroids. Mayroon ng humigit kumulang three thousand potentially dangerous asteroids ang natagpuan. Tinatawag ng mga astronomo ang mga celestial body na ito na potentially hazardous objects. Kabilang dito ang mga asteroid na maaaring lumapit sa Earth sa distansyang mas mababa sa zero point zero five A U o seven million four hundred seventy-nine thousand eight hundred ninety-four kilometers at may absolute magnitude na twenty-two units o mas mababa, ibig sabihin may diameter na hindi bababa sa one hundred to one hundred fifty meters o three hundred thirty to four hundred ninety feet. Isang space body na ganito kalaki ay sapat na upang magdulot ng malaking pinsala. Kaya naman, gumawa ang mga siyentista ng isang logarithmic scale upang tasahin ang potensyal na panganib, ang Palermo Technical Impact Hazard Scale, na gumagamit ng kinetic energy at probability ng pagbangga. Simula noong twenty seventeen, ipinagdiriwang ng sangkatauhan ng International Asteroid Day tuwing June thirty. Ito ay upang magbigay kamalayan sa panganib ng pagtama ng asteroid. Ang petsa ay nagpapaalala sa pagbagsak ng Tunguska meteorite noong June thirty, nineteen oh eight. Ang pagsabog ay humigit kumulang one hundred beses na mas malakas kaysa sa bomba sa Hiroshima. Ang Tunguska meteorite ay nagpabagsak ng mga puno sa loob ng two thousand one hundred fifty square kilometers o eight hundred thirty square miles. Ang buong land area ng New York ay seven hundred eighty-four square miles lamang. May tatlong pinakapotensyal na mapanganib na celestial body. Ang asteroid na nineteen fifty D A ay isa sa mga ito na may pinakamataas na Palermo rating, negative one point four two. Ang pinakamalapit nitong paglapit ay sa March sixteen, twenty-eight eighty. Ang diameter ng asteroid ay one point three kilometers point eight miles at ang mass nito ay tinatayang two to four billion tons. Kung sakaling magkaroon ng pagbangga, haharapin ng sibilisasyon ng tao ang mapaminsalang kahihinatnan.
Ang pangalawang asteroid ay ten one nine five five Bennu. Sa Palermo scale, ang rating nito ay negative one point seven one. Sa twenty-one thirty-five, lilipad ito sa isang layong three hundred thousand kilometers, one hundred eighty-six thousand miles mula sa Earth, mas malapit pa sa buwan. Ang posibleng pagbangga ay sa pagitan ng twenty-one seventy-five at twenty-one ninety-nine. Sa panahong ito, lalapit ito sa Earth ng seventy-eight beses. Mayroong mass na sixty to seventy-eight million tons at average diameter na higit sa five hundred ten meters, five hundred fifty-seven point seven yards. Ang epekto nito ay katumbas ng one thousand one hundred fifty megatons ng T N T. Ito ay twenty beses na mas malakas kaysa sa Tunguska meteorite. Ang asteroid na four one zero seven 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 ang huli sa listahan. Ito ay isang binary asteroid na binubuo ng dalawang celestial body. Ang una ay may diameter na one hundred twenty to one hundred eighty meters at ang pangalawa ay sixty to one hundred twenty meters. Ang Palermo rating nito ay negative one point seven eight at may mass na humigit kumulang three point two million tons. Ayon sa theory of probability, isang asteroid na may kakayahang magdulot ng mapaminsalang kahihinatnan sa buong sibilisasyon ay tiyak na tatama sa ating planeta balang araw. At maaari lang tayong umasa na sa panahong iyon, magagawa ng mga tao na maiwasan ang anumang posibleng nakamamatay na pagbangga.
Kung nag-enjoy ka sa video na ito, siguraduhin i-click ang link sa screen para tignan ng isa pa. Gaya ng dati, salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod.